Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala po lamang, ang basa ng tarot ay napapailalim sa interpretasyon. Maaring mag-resonate sa inyo, maaring makakonekta kayo sa mensahe, maaari rin sa ibang tao. Kaya gawing gabay o gawing libangan lamang. Itong ating tarot card reading ay for entertainment purposes only.
Aries. Kumusta, Aries? Sa tarot reading mo, nakuha mo ang Ace of Wands. Ang card na ito ay nagpapahiwatig ng bagong simula at inspiration. Maaring may mga bagong oportunidad na dumarating sa iyong buhay. Huwag mag-atubiling tanggapin ang mga ito. Ang iyong sigasig at lakas ay magiging susi sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ano ang mga bagong proyekto o ideya na nais mong simulan? Ipaabot ito sa mga kaibigan at pamilya at makikita mo ang kanilang suporta. Taurus. Hello, Taurus! Para sa iyo lumabas ang Ten of Pentacles. Ang card na ito ay tungkol sa kasaganaan at seguridad sa pamilya. Maaaring may mga pagkakataon para sa paglago ng iyong yaman o negosyo. Maglaan ng oras para sa iyong pamilya dahil sila ang iyong pundasyon. Paano mo mapapabuti ang iyong relasyon sa kanila? Isipin ang mga paraan upang ipakita ang iyong pasasalamat at pagmamahal. Gemini. Kumusta, Gemini? Sa iyong reading, nakuha mo ang Two of Swords. Ang card na ito ay nagpapakita ng decision na dapat gawin. Maaring nakakaranas ka ng pagkalito sa mga sitwasyon sa iyong buhay. Huwag matakot na harapin ang iyong mga emosyon at piliin ang daan na nais mong tahakin. Anong desisyon ang sa tingin mo ang dapat mong gawing prioridad? Maglaan ng oras para sa sarili at pahalagahan ang iyong damdamin. Cancer. Hello, Cancer! Ang iyong card ay The Chariot. Ipinapakita nito ang iyong lakas ng loob at determinasyon. Ngayon ay panahon na upang kontrolin ang iyong kapalaran. Maaaring may mga hamon na dumarating, ngunit ang iyong dedication ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Aling bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng higit na atensyon? Magsimula sa isang hakbang at huwag mawalan ng pag-asa.
Leo. Kumusta, Leo? Para sa iyo lumabas ang The Sun. Ito ay simbolo ng kasiyahan, tagumpay, at positibong enerhiya. Malamang na masiyahan ka sa mga tagumpay at magandang karanasan. Ito ang panahon para ipakita ang iyong tunay na pagkatao at mag-enjoy sa buhay. Ano ang mga bagay na nagbibigay saya sa iyo? Ibahagi ang iyong saya sa ibang tao at makikita mo na bumabalik ito sa iyo ng mas marami. Virgo. Hello Virgo, ang card mo ay The Hermit. Ipinapakita nito ang pangangailangan para sa introspection at pagninilay. Maaring oras na para maglaan ng panahon sa sarili at pag-isipan ang iyong mga layunin. Ang mga sagot na hinahanap mo ay nasa loob mo. Ano ang mga tanong na nais mong sagutin? Isang tahimik na oras para sa pagninilay-nilay ay makatutulong sa iyo na makahanap ng kaliwanagan. Libra. Kumusta, Libra? Nakuha mo ang Justice. Ang card na ito ay nagpapahiwatig ng balanse at katarungan. Siguraduhin kumilos ng tapat at makatarungan sa iyong mga desisyon. Maaaring may mga sitwasyon na kailangang pag-isipan ng mabuti. Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang maitaguyod ang katarungan? Maglaan ng oras para mag-isip at magpakatotoo sa iyong sarili. Scorpio. Hello Scorpio! Para sa iyo lumabas ang Death card. Huwag matakot. Ang card na ito ay simbolo ng pagbabago at pagbabagong buhay. Maaaring may mga bagay na dapat iwanan upang makapagsimula ng bago. Isang bagong kabanata ang naghihintay para sa iyo. Ano ang mga bagay na nais mong bitawan? Ang pag-amin at pagtanggap ay susi upang magpatuloy sa bagong simula. Sagittarius. Kumusta, Sagittarius? Ang iyong card ay The Fool. Ito ay nagpapakita ng pag-asa at bagong simula. Huwag matakot na lumayo sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagong oportunidad. Alin sa mga pangarap mo ang nais mong simulan? Yakapin ang mga pagkakataon at maging bukas sa mga bagong karanasan. Ang iyong sigla at positibong pananaw ay makatutulong sa iyo. Capricorn. Hello Capricorn, nakuha mo ang The Devil. Ang card na ito ay maaaring kumatawan sa mga hadlang at pagsubok. Maaring may mga bagay sa iyong buhay na nagiging hadlang sa iyong tagumpay. Alin sa mga ito ang maaari mong labanan? Maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga bagay na nagiging sanhi ng stress sa iyo. Ang pagtanggap at pagbabago ay bahagi ng iyong paglago.
Aquarius. Kumusta, Aquarius? Para sa iyo lumabas ang The Star. Ipinapakita nito ang pag-asa at inspirasyon. Patuloy na mangarap at umasa sa mga bagay na nais mong makamit. Anong mga pangarap ang nais mong ipaglaban? Ibigay ang iyong mga layunin at makikita mo ang mga oportunidad na darating sa iyong buhay. Ipagpatuloy ang pag-abot sa iyong mga bituin. Pisces. Hello, Pisces! Ang iyong card ay The High Priestess. Ipinapakita nito ang connection mo sa iyong intuition. Pahalagahan ang iyong mga damdamin at alamin ang mga bagay na nararamdaman mo. Ano ang mga mensahe ng iyong puso na kailangan mong pahalagahan? Maglaan ng oras para sa sarili at pahalagahan ang iyong mga damdamin at isipin ang mga hakbang na nais mong gawin sa hinaharap. Sana ay nakatulong ang mga readings na ito sa inyo. Magbigay ng komento kung anong card ang pinaka nakaka-resonate sa inyo at ano ang mga hakbang na nais ninyong gawin. I-share din ang inyong mga opinion at kwento sa comment section. Hanggang sa muli!